Hi, welcome back sa aking tutorial. Today, tuturuan ko kayo paano mabasa ang deleted messages sa Facebook. Muna-muna, tingnan natin yung ating Messenger. Pakita ko sa inyo yung mga deleted pictures ng aking kachat. Palitan muna natin ang ating account. Francis Tipper. I-click ang hamburger menu. Kita pa natin yung deleted messages or deleted pictures. Yan, dalawa ang delete niya. Click ang hamburger menu. Reload menu lang kasi mahina siguro ang signal. Click ang settings and privacy. Settings. Natin, naglo-loading pa yung ating Facebook account center, permission and download your information, download or transfer information. Francis, yung account mo kung gustong ikuhanan mo ng impormasyon.
Your Facebook activity. Hanapin na dito yung gusto mong kunin ng click next. Ito, what do you want to do with your information? Transfer to destination. Where to? Google Drive or Dropbox. Sa kabila, download to device. Click search. Custom. Lagay mo dito yung date na gusto mong download ang impormasyon. Tagal-tagal pa. Sa akin yung wala pang 1D. <laughs> Medium lang quality. Create files. Your information is being prepared for download. Tingnan natin kung anong nangyari sa ating Facebook. Bali, ano na yata to ang ano ko, Facebook. The files you requested are ready to download 9 hours ago na. Yan, click download. Mag-expire siya ng May 21, 2025, 1.29 gig. Kaya nyo pa ang password nyo.
Ang download ko. Diyan makikita sa Chrome. Download. Huwag niyong pindutin ang don't show again. Kasi kailangan nyo yan. Kita nyo kung natapos na yung na-download nyo. At yan nga, tapos na. Ah, wala pa. Bali, 1 hour ito. 1.29 gig. Balik, pagbalik ko. Puno na memory. Si Archiver. Kailangan nyo ng si Archiver. Mabilis ma-extract yung file. Bali yan ang laman ng Messenger ko noong Biyernes, May 16, 2025. Sample. Yan. Pero wala, di ko nahanap dito yung ano ko. Nahanap ko na kachat ko yung si Rick dyan. Don't forget to like, subscribe, at hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos about tutorial, vlog, and unboxing. God bless, guys. Salamat.